Matalsik.
Uy, anong ginagawa niyo dyan?
Bye, sir.
Bye mga friendship!
Ha?
Hello guys!
Binubuksan kasi parang tanga eh, lalo pag may ganun yan, oh.
Good afternoon mga friendship ko.
Ano yung piniprito niyo?
Kumain na naman tayo for today's video
Oo,
Uy, lagot kayo dyan.
guys.
Piniprituhan niyo yan?
Let's eat guys.
Bawal po.
Kaya pala nagkasunog-sunog yan. Kay Ma'am Nessie kasi yan eh.
Hotdog lang to, ma'am.
Ano lang kami niya,
Talaga.
Oo, ako lang nagluluto dito.
nagpapakulo.
Yung iyak sa inyo, ah.
Muna ako nagluluto dyan.
Nilulutuan niyo pala yan, pinainanuhan niyo pa yan ng...
Hotdog lang to, ma'am.
Ha?
Hotdog lang.
Ah, ang hotdog, ginano mo ng mantika.
Opo.
Kaya pala sabi namin, ba't nagkasunog-sunog na yung lagayan ni Ma'am Nessie? Baka pag bumalik yun, magagalit yun. Kasi yun lang yung pwedeng kaldero dyan, di siya pwede sa, ano, tawag nito. Gamit kasi niya yan eh. Hindi niya dinala kasi di ba wala na siya. Eh, pag bumalik yon, makita niya yan.
Ay!
Friendship ko, pahinga akong chicken.
Di mo friendship. Ah.
Hindi na kita alokin ng isda kasi hindi ka mahilig ng isda. Ay!
Oh, prito. Ano friendship mo? Kunin mo yung mga ano, yung gulay na may beans.
Ang mga gulay na may beans.
Kami, ginagamit lang namin yan sa mga pakulo-pakulo.
Bawal ako dyan eh.
Mga ganyan. Naggugulay kami pakulo lang. Kay Ma'am Nessie kasi yan. Mahirap.
Mm-mm.
Diba? Kilala natin yan.
Truth.
Sabagay, one year naman yung siya wala.
<laughs>
Pero pag nakita niya yan, ay lagot. Sabihin talaga namin, taga ano yan, madam, taga <laughs> lifesaver.
Hello?
Siyempre, magtatanong yan, Bi, ano ka ba, Bi? Siyempre, alam naman din niya.
Kailan po ba babalik yun si Ma'am?
Ha?
Si Ma'am Nessie, ma'am. Kailan po ba babalik?
Pagkatapos niya doon,
Tapos niya ng school.
one year lang siya doon ah. Na ma'am na,
Hmm. Nakita mo na yun, di ba?
hindi pa nila naabutan yon.
Ah.
Hindi ko pa po naabutan yung si Ma'am Nessie. Nakita ko lang po yun sa TikTok.
Ah, oo.
Nanonood siya sa amin. Tapos biniyo ko. <laughs>
Kung nandito si Ma'am Nancy, lahat ng tao dito, sobrang ingat sa galaw.
Yan
Siguro naman, siguro din naman kung nandito yun, maingat din kami.
Ano pinagsasabi mo?
Yari kami dun. Kung ano, pag ano, pag
Hindi mo siya.
sila ano, sila Angel dati, hindi yan makaingay ng ganyan.
nagalaw-galaw siya. Yari talaga, no?
Ano puta ka, bukas? Init! Kailan ba babalik yun? Eh di pag bumalik yun dito, wala na si Ma'am J J. Di ba sa pwesto niya yun?
Hindi. Ano ka ba may-ari naman yun, kahit saan yun.
At plano yun.
<laughs>
Hindi rin talaga itong babae na ito. Shucks.
Ang sarap ng ulam ko.
Di mo ko sinabay nung ano, yung chicharon na kalabaw. Favorite ko yun.
Mm-mm.
Yun lang yung kinakain ko chicharon.
Maaga kasi.
Muntikan na nga sa malate eh.
Ha?
<laughs> Muntikan na nga sa malate.
Ha?
Nga ako maliit friendship.
Galit ka ba?
One minute. Eleven one. May allowance naman akong five minutes eh.
Oo nga, late lang siya sa bio, pero walang bawas niya.
Wala.
Saka may bawas eh. Pag ano. Two minutes na ako late sa ano.
Hmm. Putang ina mo.
Kami diet kami ng asawa ko kaya maliit na lang yung kanin ko. Pero hindi ako pwede kasi walang kanin eh.
Masama yung pagbiglaan.
Oo. Tsaka dapat cup-cup lang. Eto kasi hindi pa to cup-cup kasi bago pa lang.
Tapos na ako sa kape. Kaya kaya ko na siya mag ano.
Sarap ng paksiw. Sarap talaga magluto ng asawa ko.
Tamang hugas talaga ako nito. Tamang tagahugas eh.
Siyempre, bukas it's my, it's my turn to to relax.
Ano all?
Ikaw, Webes pa. Sa linggo pa.
Hindi na matagal.
At least makasimba ka. Hmm.
Hindi ako nagsusumba.
Masusunog lang sa simbahan, pero.
<laughs>
Baka masunog ka eh, no?
Ayaw ng tatay ko na sinasamba yung mga rebulto.
Hindi naman rebulto ang pupuntahin mo sa simbahan.
Tsaka sabi niya kahit hindi naman magsimba, basta nagpadasal ka.
Uy, hindi. Ay, sa Bible talaga yun.
Yung pagsamba.
Mm-mm. Pwede, ang magdasal powerful din.
Hindi, kanya-kanya naman kampo ng
Saka dapat dumadalaw talaga tayo sa bahay ng Panginoon dito sa lupa. Tsaka ang mga santos, hindi rebulto yan.
Hmm?
Hindi rebulto. Sila yung mga faith na kahit na nililitsyon sila, para patayin sila, para anuhin sila, para kay Papa God, okay lang.
Tagal na namin hindi nagsisimba.
Pero nasa tao din naman yun.
Nasa tao naman kasi.
Sa paniniwala mo naman yun eh. Tsaka sa faith mo. Kasi kahit palasimba ka nga, ganun pa rin nga.
Depende, depende pa rin yan sa gawa ng tao.
Oo nga. Di, di ka naman maliligtas na ng, ng religion mo kung sira ulo ka.
Walang religion makakaligtas.
Oo nga.
Pero dapat, meron kang matatawag na kung saan ka nabibilang. Sa birth certificate mo, meron ka naman ganyan eh.
Alin?
Religion mo. Hindi ka naman pwede magkaroon ng birth certificate na wala kang relihiyon.
Hindi na nga kami nagsisign of the cross.
Oh, Christian ako eh. Hindi naman talaga ako nagsa-sign of the cross.
Mm-mm.
Jowa ko din, Christian. Doon ako nag-aan sa kanila, yung simbahan nila na walang kahit anong rebulto. Walang cross-cross.
Hindi naman rebulto ang mga santo.
Hindi, I mean ba yung naka-rebulto talaga kung titignan mo?
At saka, pag nagsimba ka, hindi naman yung mga santo ang pupuntahan mo. Ang Panginoon naman.
Hindi, iba kasi sina- sinasamba yung statwa. Kunyari, statwa. Sinasamba nila yon.
Yung iba.
Oo nga, parang yung Nazareno.
Yung iba. Ah, statwa. Hindi naman kasi talaga siya yung ano eh.
Hindi naman talaga siya yung sinasamba mo eh.
Wala naman yun eh, bawal yun eh.
Ang sinasamba mo naman nasa, nasa taas.
Nakalagay din naman sa Bible yun.
Pero kami hindi kami sa sign of the cross. Yan. Pag ano, kung Christian, born again. Born again tawag doon.
Born again kayo?
Mm.
Oo, oh, Katoliko talaga ako.
Baptized ako doon eh. S O B.
Simulat sa pool.
Katulad ni mama no. Ni ma'am. Born again yun eh.
Sino? Ma'am P J?
Hindi.
Hindi, iba yung reliyon niya. Iba din yung tawag sa kanila.
Alam ko born again yung pag ganyan eh.
May saksi ba dito?
Church.
Saksi ni Jehovah?
Mm-hmm.
Ewan ko.
May iglesia sila.
Sila Ma'am C J, Iglesia.
Mm.
Jude. Angel.
Ah, puro sila iglesia doon.
Iglesia na ba si John? Hindi pa.
Iglesia na yata siya.
Sino nag-atay niya?
Ewan ko.
Hindi.
Tawag dyan sa aba ko. Ano daw man?
Iglesia yan si Kuya Doming.
Sila ma'am siya iglesia?
Hindi.
Hindi.
Katoliko?
Napakahali.
Katolik yun.
Pag iglesia, walang, walang ano eh, no? Walang ano. Happy holidays lang, no?
Oo.
Kay Domen.
Ha?
Hindi Merry Christmas, happy holiday lang, no?
Mm.
Oh, New Year lang.
New Year lang nag-celebrate.
New Year lang. Kaya ano eh, ma ma mapinsan din ako. Mga iglesia. Pag binabati ko yun, ano lang, happy holidays.
Happy holiday.
Sila sa mo Katoliko?
Mm. Tuloy kami ah. Hindi namin iiwan yan.
Baka tumatagay pa sila.
<laughs> Kain, Madam Song.
Thank you, thank you so much.
Ang dami na naman ibibenta.
Saan dadalhin yan, Madam Song?
Sa warehouse.
Sa warehouse? Kailan yan pwedeng bilhin? Sa Friday?
Hindi, pag hinanger na nila doon, pwedeng pumiling bumili.
May mga presyo na ba yan?
Pagdating sa warehouse.
Pepresyohan nila. Ouch. Sorry.
Ang dami, no? Pagbagsak niyan dun, ubos agad yun.
Babagsak din yun sa talipapa eh.
Pero pili na dun sa Talipapa.
Pili na yun dun. Pili na yun. Dito, napilihan na yun dito.
Sa warehouse pa lang yan eh.
Pili na yun.
Piling-pili na yan.
Papapili nga ako nun.
Wala, bawal magpili ng ano. Dito. Sampol. Warehouse na nag ano niyan.
Mm-mm. Sa warehouse.
Ano ulam ng bango?
Warehouse na nag ano niyan.
Paksiw sa akin.
Okay.
Paksiw na nanlalaban. <laughs>
Dala nga akong kaldero.
Gusto mo yan, sushi? Ayoko na, ayoko. Gusto mo kanin?
Ayaw ko kanin.
Ayoko na. Busog na ako.
Alam mo naman ako, diet ako.
Humihina ka na kumain.
Babawas ako konti ng kanin.
Uy, dum, kukuda mo. Dum.
Wala na yun.